Gandang buhay, mga kabaktol. So, andito ako ngayon sa Paper Tree. So, ito ang pinaka-latest na iba-vlog ko ngayon. So, kung makikita ninyo dito, so isang magandang puntahan ito. Sobrang daming pupunta rito. Kaya yung mga gustong pumunta rito, pwede kayo pumunta anytime, no? And dapat magpabook kayo for the sake na makapagpabook and then makapagpa-reserve kasi talagang sadyang dinarayo. So kung mapapansin nyo, ayan. So ang daming pumupunta, no? Hindi nauubos ang ano dito. So mapapansin nyo, dito ang Paper Tree. Welcome to Paper Tree. Pero ang pasukan dito, syempre hindi dito, kaya nga nakalagay, use the other gate, no? Papasok tayo ha. Yan. So yan. Tayo pupunta, di ba? Yan si ate, siya yung may-ari. Oo. Pasok tayo.
Yan na, sir.
<laughs> Well, nagsisimula.
Buhay naman.
<laughs> Kitang-kita naman natin, no? So dito, papakilala ko yung may-ari, si Manong, si Mang Dong. Oh.
Hello, welcome to the vlog ni Kuya.
<laughs> Yeah, si Kuya.
Shout out. <laughs>
Si Kuya Dong. Full name, Kuya?
Donald po, Elemento.
Yan. Okay. Siya pong may-ari ng Paper Tree together with his wife po.
So,
Yan.
ako po yung sa Ilocano na ikamang dito sa Paper Tree. Taga Barreto po ako.
Yan. So mga kabaktol, so need mo talagang magpa-reserve dito dahil sobrang dami pong dumadaan talaga. Sobra. Hanggang ngayon, no, anong oras na? Mag alas 12 na pero ang dami pa rin dumarating, no? Kaya yung mga gustong pumunta rito, magpa-reserve na kayo beforehand, a week before. Dahil sigurado ako maubusan kayo ng slot dito. So kahit na kung titignan niyo dun sa pinakita ko kanina na Marami na talagang fully booked sila. Meron pa silang ibang lugar. Kaso sa panahon ito, kung napapansin nyo, meron pa silang isang lugar na naka-allot sa ibang mga guests, kaso ginawa nilang naka-private. So ibig sabihin, inano talaga, nirentahan yun ng ibang nagpa-book before. Kaya ganun, no? Kaya kung ako sa inyo, kung talagang gusto niyo pumunta rito, ang ganda ng lugar, magpa-book kayo beforehand. Okay? So andito pa rin tayo. At dito sa papertree, may katabi siya kasi magkakasunod na yung mga resort to hanggang sa pataas. So kung makikita ninyo, yan, yun yung papertree. Papunta rito dito sa katabi, ang tawag naman dyan, Mang Nany's. So andyan kami ngayon, no? So kung gusto ninyong pumunta rito, dapat talaga, sabi ko kanina, dapat nakapagpa-reserve kayo. Dahil kung hindi kayo nakapagpa-reserve, sigurado ako, baka ubos na yung mga slot or kaya ubos na yung mga cottages. Sayang rin yung pagpunta ninyo. So better na magpa-reserve for the sake na meron kayong pagtutuluyan. So pagkatapos nito, tingnan natin dahil nga birthday nung celebration ng birthday ng bayaw ko, and tignan natin kung anong ganap na roon. So at the same time, tignan natin kung ano ang loob ng Mang Nany's, no? Maganda rin, same rin ng papertree. So tara. So yan ang Mang Nany's. Okay?
Special ribs na lang meron.
Mga bayaw, sarap ng baboy bayaw. Ay.
Okay, ito lang natitirang balat eh. Akin na to ah.
<laughs>
Ano ito, naka-reserve?
Jameson. Okay. Say hi. <laughs> Okay. Happy birthday, bayaw. Yo.
Thank you.
Ayan. Ito isang bayaw ko, kapatid ni misis ko. Ayan. Misis ko ba yan? <laughs> Ayan. Ganda rito, di ba? So kung mapapansin niyo, no? Andito yung ano, yung sa Nanny's naman sa kabila. So ito yung daanan niya. So very good naman. Ayan. Oh, ha? O, di ba? Fully book pa rin. Naka fully book siya. So kung mapapansin niyo, di ba? Wow. Ah. Isa pa, isa pa. Isa pa, kiss, kiss. Kiss yun. Yun, oh.
Pagdahil gumamit ng lighter.
Bati mo kay sir mo.
Doon ka, kuya.
Dali, bilisan mo kasi masusunog na yung buto mo.
Happy birthday!
Yeah.
Sana patuloy yung project natin. Maganda yung samahan.
Yong, smile! Yong!
Ah, kunin mo, kuya, tapos ipa-blow mo.
Wala na.
Ngayon eh.
Ito pa, ayaw. Hindihan mo.
Uy, mag-picture ka daw. Wait lang kasi. Ate, dito. Kuya San, doon ka.
Tapos,
Yan.
Ang unang puto, puto Galing kay Ayo.
Unang puto.
Yeah. Mag-wish ka muna dyan, kuya, bago mo i-blow.
Para sa unang 10 taon. Okay, para naman sa pangalawang 10 taon kay Casri.
Ay, iiyak yan.
Message mo.
Iyak yan.
Hindi, ipapasa ko na lang yung message, kuya, kasi hindi mo siya lagi nakakasama. Si kuya na lang. Pero wish ko sa'yo, Kuya Insan, happy, happy birthday at alagaan mo yung katawan mo, kuya.
Ay, Kuya Insan, ikaw daw mag-message.
At dito yung talaga magme-message sa'yo, si kuya.
Halika, ikaw daw. Bilisan mo, matutunaw yung ano.
Bilisan mo, cake mo to. May cake pala ako.
Hi, San, happy birthday.
Babayaran mo yan mamaya eh.
Wish ko sana, yun, alam mo na. Have a good health always. Have a many fun. Happy birthday.
Yung masa niya, be.
Ayan. Okay, para sa, yun yung ano, ika-20 taon niya. Ika-30 taon kay kapatid na Freya, yung pinakapayat mong kapatid.
Ang
Anyway, wala kang pagpipilian kasi isa lang naman ang kapatid.
Wala! Ay, may dingraw na yan, Grace! May dingraw na dyan, oh!
Okay.
Tatakal ng ilaw.
Happy birthday, Ading!
Iyak na yan!
Oh, para sa ika-80 kaarawan mo ngayon, ito naman yung cake ni Ate Chris.
Laki ng cake mo ah.
Malaki talaga ang cake ko. Ay, kasi happy birthday. Love na love ka ni Ate Chris. May isa lang akong wish sa'yo. Sana medyo bawas-bawasan na yung pag-iinom ng alak para live long ka, no? O, galingan mo rin mag-ipon kasi pagdating ng panahon na walang-wala na kaming lahat, sa'yo kami lalapit. Okay, basta wish ko more more project. Happy birthday!
Yay!
Ayan, at dahil dyan, tapos na, pwede na kumain. Kakain na! Ay, hindi! Magme-message pa si Ina. Ina! Ay, ikaw mag-message na.
Kuya, ngayon na kasi lasing na sila mamaya.
Lasing ka na mamaya, ba?
Hello, hello, hello. Ay, makinig kayo dyan.
Sige.
Mamaya na kayo minom.
Sige, sige.
Salamat sa pagpunta niyo dito ngayon.
Marami ay
Hindi lang ito para sa birthday ko, kundi para sa inyo rin to. Kaya mag-enjoy lang kayo. Ha?
Kuya Ensan, kahit naka-zoom pala ito ng anong liwanag.
Ayan na. At syempre, hindi rin mawawala yung Auntie, Ate Glo, Ate Glo. Message mo kay Mark. Pagtangit. O, picture mo si Inang. Video, video, video. O, anong wish mo kay Mark, Ante? Wag ka na daw uminom ng tubig.
Wala, oh. Wala nang naka-message na, bi. Ante, picture kayong dalawa. Ante, Kuya San, picture kayong dalawa.
O, si ano, message ni ano, better half.
Ante, dito tingin. 1, 2, 3.
Princess. Oh,
Video mo ba yan?
Oy! Love you, Bonbon! Check! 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 Ay!
Ayun, ang posisi ayan. Yung sigurado aja, kabagyan na malaga.
Okay, 1, 2, 3.
Okay, may 50 na.
Uy, tayo tapay, okay nam gago, ang pagkasolina ta. Alam tayo ni magasaw. Alam tayo ni magasaw, turo pa eh.
Okay. Oy! <laughs> Puro!
Oh. Okay nam gago.
Dex! Dex!
2, 3.
Nay, nabay mo!
Bawal matapos na.
Awan?
Basic na basic.
5, 6,
9, 10.
Ah!
Wala sa 500. Wala kala 500.
<laughs> Okay.
Ayan. 2, 4, 6, 7. Oh, ready? 1, 2, 3.
3.
Basta ulo.
O baka meron ng violet pag umahon ah. Kulay violet na.
<laughs> What two down?
Oh, one down.
<laughs> Three down!
Boss, dapat may trail binabato. Boss, dapat may trail binabato. Ay, pandaragat yung isa doon, oh, nakasombrero.
<laughs> Okay.
Bernie, matagal yan.
Patay. <laughs> Ay, wag, wag, wag.
Bye-bye na!
Oh, okay. Ay, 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 ay.
Bye-bye nyo ah!
Pinalo, pinalo, palo pa yan. Dinadaya. Pinalo, palo pa. <laughs>
Kaya-kaya.